Ang apat na ebanghelista: San Mateo, San Marcos, San Lucas, at si San Juan. Ang mga ebanghelyo ay puso ng buong banal na kasulatan, sapagkat saksing pangunahin ng buhay at aral ng salita na nagkatawang tao. Ang ating mananakop, ang apat na ebanghelyo ay lunduan ng pananampalataya. Saksi nito ang liturhiya at ang batayan ng buhay ng mga santo sa lahat ng panahon. Ang apat na ebanghelista ay binigyan inspirasyon ng Espiritu Santo upang isulat ang buhay at misyon ni Jesucristo bilang anak ng Diyos. Ang salitang nagkatawang tao, ang kanyang mga gawa, aral, pagpapakasakit at pagluluwalhati, at ang pagsisimula ng kanyang simbahan.